Japan umano'y nagbabalak magbenta ng Type 03 missile defense system sa Pilipinas. Habang ang BRP Diego Silang, ang pinakabagong frigate ng Navy, ay pumapasok na sa serbisyo. At sa gitna ng lahat ng ito, may alegasyon na may mga Pilipinong sinasanay para lumaban sa Ukraine. Pero ang tunay na tanong, paano nagkakabit-kabit ang mga pangyayaring ito sa iisang hinaharap, ang posibilidad ng digmaan sa West Philippine Sea? Kung akala nyo simple lang ang kwento, hintayin nyo kung paano lahat ito ay nagtatagpo sa isang napakadelikadong hinaharap. At least, delikado para sa China. Mamaya, pag-uusapan natin kung bakit ang Type 03 missile system ng Japan ay maaaring maging unang tunay na sandata ng Pilipinas na kayang magpabagsak ng PLA aircraft at cruise missiles bago pa sila umabot sa ating mga baybayin. At ang mas mabigat pa rito, paano kung may umuwing Pinoy mula sa Ukraine na may actual experience sa drone warfare, electronic warfare, at modern high-intensity combat? Maiiba ba ang laban natin sa China kung mangyari ang pinakadelikadong senaryo? Mga ka-Pulse Point, ang Japan PH Missile Export Story ay hindi ordinaryong headline. Ito ang pinakamalaking pagbabago sa Philippine Air Defense sa loob ng maraming dekada. Dahil kung matuloy ang export ng Type 03, ito ang magiging unang credible missile shield ng bansa. Isang bagay na wala pa tayo kahit nung nagsimula ang tensyon sa West PHC. And guess what? China mas lalong nainis. Isipin nyo to, Japan-China tension is already high dahil sa remarks ni PM Takaichi about Taiwan survival scenarios. So, kung bibili tayo ng Type 03, iiwas ba China? Hindi. Baka sumabog na si Xi Jinping. The Type 03 is not a toy. Hindi ito simpleng ground-based launcher na pang-display. Ito ang sistema na ginagamit ng Japan para protektahan ang sarili nilang critical islands laban sa China at North Korea. May 50 kilometrong layo ang naaabot. Kayang hulihin ang fast-moving aircraft, stealthy cruise missiles, at sea-skimming threats. Ang ibig sabihin nito sa Pilipinas ay simple. Sa wakas, magkakaroon tayo ng paraan para ibagsak ang anumang lumilipad na banta bago pa ito makalapit sa ating mga base at barko.
Sa isang real-world China scenario, isipin niyo ito. Habang sumusugod ang PLA Navy at nagtatangkang lumapit sa ating exclusive economic zone, ang unang wave ng kanilang strategy ay hindi laging barko. Minsan, ito ay drones, reconnaissance aircraft, electronic warfare planes, at cruise missiles. Kung wala kang air defense, para kang nakikipagbarilan. Pero ikaw lang ang walang bala. Kapag may Type 03 ang Pilipinas, ang unang launch ng China ay hindi na automatic slam dunk. Pwede silang ma-detect, ma-track, at ma-intercept mula sa lupa bago pa nila maabot ang mga base natin sa Palawan o mga barko natin sa West Philippine Sea. Ito ang unang pagkakataon na magkakaroon tayo ng layered defense na may silbi talaga. Pero ito ang twist. Kapag na-block ng Russia ang BrahMos export ng India, hula ko, Japan ang papalit. From ship upgrades to missile defense, papapiliin tayo. Russian tech or Japanese tech? At bakit napakahalaga nito ngayon? Dahil habang nagkukwentuhan tayo, ang Pilipinas ay naglalagay sa dagat ng BRP Diego Silang, isang modernong guided missile frigate na may kakayahang umiwas, humabol, at lumaban sa iba't ibang domain. Hindi ko na hahabaan, pero isipin niyo na lang ang isang barkong may AESA radar, anti-air missiles, anti-ship missiles, torpedoes, at CIWS. Isang barkong hindi basta-bastang pwedeng lapitan ng China Coast Guard or PLA Navy. Hindi nito kayang manalo mag-isa sa isang full-scale war, pero kaya nitong magbigay ng mas malaking problema sa PLA kaysa sa kahit anong barkong meron tayo noon. Ang Diego Silang at ang kapatid nitong Miguel Malvar ang magiging frontline sensor at platform ng bansa. Alam nilang hindi sila sapat, pero masasabi nating hindi na tayo ganoon kabulag sa dagat. Pero kahit gaano ka-modern ang barko o missile system, hindi pa rin kumpleto ang kwento. Dahil may isa pang elemento na mas delikado, mas tahimik, at mas hindi pinag-uusapan. Ang alegasyon na may mga Pilipinong sinasanay at nire-recruit para lumaban sa Ukraine. Totoo man o hindi, ang konsepto mismo ay may malaking geopolitical consequence. But not in the way you think.
Hindi ito tungkol sa magagalit ang Russia. Hindi ito tungkol sa Germany o US. Ang mas interesting na angle ay ito. Kung totoong may mga Pilipinong sundalo na lumalaban sa Ukraine at nakakuha sila ng real battlefield experience, mula drone warfare hanggang trench warfare, electronic warfare, dynamic targeting, at urban combat, pagbalik nila sa Pilipinas, magiging ibang klaseng sundalo sila. At kung iniisip niyong hindi kailangan ng Pilipinas ang ganoong skill set, tanungin niyo ang sarili niyo. Sino ang pangunahing gumagamit ng drones, electronic jamming, cyber disruption, at saturation attacks sa Asia Pacific? Walang iba kundi China. Sa ibang salita, ang karanasan ng mga Pinoy sa Ukraine, kung meron man, ay maaaring maging accidental training ground para sa isang future conflict sa West Philippine Sea. Hindi ito recruitment story. Ito ay preview ng kinabukasan. Dahil kung sakaling mag-escalate ang China-PH tensions, ang labanan ay hindi kagaya ng mga nakikita natin sa mga lumang AFP exercises. Ito ay magiging drone swarms, loitering munitions, jamming attacks, gray zone disruptions at long-range precision strikes. At ang mga taong nakakita na nito sa tunay na giyera ay magiging napakahalagang asset o napakadelikadong wild card, depende sa pananaw mo. At dito talaga nagtatagpo ang lahat. Sa isang sulok, may Japan na handang magbigay ng missile shield. Sa isa pang sulok, may bagong frigate ang Pilipinas para protektahan ang karagatan. Sa kabila naman, may posibilidad ng mga Pilipinong sundalo na mas marunong sa modern warfare. At sa gitna, naroon ang China, nagbabantay, nagagalit, at nag-a-adjust sa bawat galaw natin. Mga ka-Pulse Point, ang tunay na labanan ay hindi nagsisimula kapag lumipad ang unang missile. Nagsisimula ito sa pagpili kung kanino ka sasandal, anong teknolohiya ang papayagan mong pumasok, at anong karanasan ang babalik sa loob ng bansa. At ang Pilipinas ngayon ay parang isang bansa na biglang nagising na hindi na sapat ang magandang intensyon. Kailangan natin ng ngipin. Kailangan natin ng utak. Kailangan natin ng kakayahang lumaban sa laban na hindi natin pinili, pero unti-unti nang lumalapit. Kaya ang tanong ko ngayon sa inyo, kung magbenta ang Japan ng Type 03 missile sa Pilipinas, magandang hakbang ba ito para pigilan ang China? At kung may umuwing Pinoy mula sa Ukraine na may actual combat experience, magiging sandata ba sila ng bansa o magiging banta para sa ating geopolitics? Comment nyo sa baba. Gusto kong marinig ang pananaw nyo.